Anong ginagawa mo dito sa kwarto ni George? Naghahanap ka ng ebidensya laban sa kanya, no? Ano? Umamin ka na. Nahuli na kita eh.
Hindi kaya nakuha ni Ma'am Rebecca yung sakit sa utak ng tatay mo, tapos napunta sa mental hospital yung tatay mo, kaya hindi na siya nakabalik.
Walang record na Rodolfo Palacios dito. Walang lalaking pasyente ang pinasok sa mental hospital nung panahon na yan. Mayroong pinasok na babae.
Sino?
Soledad Sanchez. Kilala niyo?
Hoy!
Uy! Jericho, tulungan mo na ako makuha yung limang milyong pabuya kay Sir Galvan.
Peter, mahiya ka naman. Ang dami na nga inisip na problema ni Sir Galvan eh.
Tol, kailangan ko na kasi.
Fine. Oo. Hinahanap ko yung murder weapon na ginamit sa pagpatay kay Beverly. Dahil gusto ko malinis yung pangalan ko. Lalo na sa'yo. Di ba sinabi mo na pamilya kami ng mamamatay tao?
Yun ba? Ano ka ba? Nagjo-joke lang ako noon. Kaya lang yung nanay mo, masyadong pikon. Sinampal ba naman ako? Pero don't worry, madali naman ako mag-forgive. Pero ano? Nahanap mo ba yung murder weapon?
Bakit? Isusumbong mo ko.
Kung gusto mo, kunin mo na lang yung parte mo.
Ayaw mo ko tulungan? Ha?
Eh, ang dami nang iniisip ng tao, di ba?
Eh, ba't ayaw mo ko tulungan?
Eh kung ayoko?
Subukan mo. Uy, sobra ka naman. Napaka-warfit mo talaga. Hindi, no? Ano ka ba? Suspect ko rin si George. Kaya nga alam mo ba, sinasabi ko kay Galvan, huwag siya nagpapaniwala dun sa babaeng yun. Yung mga alibay niya na kunyari na aksidente siya. Ang mga paandar niya, wala yung gawa-gawa lang yun. Pero kung ako sa'yo, Sam, dun ka sa home office ni George at ni Basil maghanap ng ebidensya. Dun mo hanapin yung murder weapon.
Panginoon, nagmamakaawa po ako sa inyo. Hindi po ako kontra sa gusto ni Sam na makalaya si Francis. Pero tutol po ang kalooban ko sa gusto niyang gawin. Gusto niyang sirain si George para sa pagkapatay ni Basil at ni Beverly. Alam ko po na taliwas ito sa kagustuhan ninyo. Kaya, Panginoon, tulung tulungan po ninyo ang aking anak. Buksan po ninyo ang kanyang isip para makagawa siya ng tama.
Sige na, go! Doon, doon ka maghanap. Diba? Yun naman ang gusto mo. Yung mapakulong yung babaeng yon at mapalaya silang lahat. Go!
Demonyo ka? Dahil sa'yo, muntik nang mamatay ang anak ko! Ha? Muntik! Nabibitiwan!
Aray, nasasaktan ako. Wala akong kinalaman sa nangyari kay George!
Anong wala? Meron! Meron! Nasasaktan ako ang dahilan kung bakit halos namatay yung anak ko! Nababaliw ka na ba? Hindi ako nababaliw!
Sina Ma'am Sam at Aling Ruth nag-aaway sa kabilang bahay.
Sam!
Nasaktan yung anak ko? Ha? Ha? Lagi mo na lang sinasaktan yung anak ko. Bakit ba kasi bitawan mo nga ako? Ha?
Ako! Harapin mo, wag ang anak ko! Talaga, so, talaga pinag-iinitan mo talaga kami lagi.
Eh kasi naman yung anak mo! Kasalanan din ng anak mo eh!
Bakit mo kami pinag-iinitan lagi?
Eh kasi kasalanan ng anak mo!
Lagi na lang!
Hey! What is this again? Ha?
Maliban sa bracelet na matagal nang naiwala ni George, what convinced Tito Galvan na si George ang pumatay kay Beverly?
Tinakot ni Miss Georgina si Miss Beverly.
Ng ulo ng baboy. That doesn't prove na siya ang pumatay kay Beverly.
Everyone at the estate witnessed Miss Georgina's attempt on Miss Beverly's life, Attorney Morales.
Detective Villa, iba ang attempt sa totoong nangyari. You need to prove that she really did kill Miss Beverly. Asan ang murder weapon na pumatay kay Miss Beverly? May fingerprints ba ni George?
Yan! Yan babaeng yan! Siya may kasalanan kung bakit na-aksidente si George. Paimbestigahan mo siya!
Huwag kang gumawa ng kwento para pagtakpan niyang anak mo na pumatay kay Beverly!
Paano papatay ni George si Beverly? Eh, na-aksidente nga siya at ikaw may kagagawan!
Kagagawa ni Sam o kagagawa ni George mismo?
Ito nga ka rin, Mercy, ano? Bakit naman gagawin ni George yun sa sarili niya?
Para hindi siya paghinalaan. Pinatay ng anak mo si Beverly. Then tumakas siya. Then, she orchestrated her own accident to gain sympathy.
Attorney naman, Para kayong bago ng bago sa ganung kaso. Mistress ng asawa ng kliyente mo, si Miss Beverly. Buntis nung dumating. That's motive. Tapos may prior threats pa si Miss Georgina sa buhay ng biktima. May mga eyewitness testimonies. Siguro naman enough evidence na to for probable cause na pwedeng-pwedeng iakyat ni Mister Palacios sa piskalya kung gusto niya.
Unless we furnish you with evidence of my client's whereabouts at the time of Miss Beverly's murder, we're going to prove to you that she couldn't have done it because my client was somewhere else when the crime was committed.
I now remember everything before the accident.
Sir Galvan, yan pa rin bang pinaniniwalaan ninyo? Muntik nang mamatay si George yung manugang ninyo, pagkatapos siya pa rin yung dinidiin ninyo? O hindi kaya kayo ang nasa likod ng aksidente niya para dispatsahin siya? Sinong inutusan mo? Ah!